And I think that people today understand, you know, Imam Hussein and his message as being the message of Prophet Muhammad.
Regime in Iran, the Islamic Republic, has time and time again betrayed. I don't believe that they will hold to the ceasefire if there's in fact one. Yes, Israel can breathe better.
Isipin mo to. Isang babae lang, hindi sundalo, walang dalang armas, pero halos naiyanig ang buong sistema ng Iran. Hindi dahil sa bomba, kundi sa galing niyang makipag-usap at sa husay niyang magkunwari. Hindi ito pelikula. Totoong tao ito at talagang totoo na nangyari ito. Ang pangalan niya, Catherine Shakdam. At kung hindi mo pa siya kilala, malalaman mo ngayon kung bakit siya tinawag na babaeng nagpabagsak ng Iran. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators, maraming salamat po. Hindi siya Iranian, hindi rin siya Muslim nung una. Sa totoo lang, pinanganak siya sa France sa isang pamilyang Hudyo. Lumaki siyang normal, walang koneksyon sa politika o espiya. Pero habang lumalaki siya, doon na nagsimula ang malupit niyang kwento. Nag-aral siya sa London at doon niya nakilala ang magiging asawa niya na isang Muslim mula Yemen. Dahil doon, nag-convert siya sa Islam, pero inamin din niya kalaunan na hindi siya totoo't buo sa paniniwalang yon. Parang palabas lang kaya naghiwalay rin sila. Pero teka, hindi pa dyan natatapos ang kwento niya. Ang totoo, doon pa lang nagsisimula ang kakaibang parte. Pagkatapos ng hiwalayan, bigla siyang naging interesado sa Shia Islam. Yan ang paniniwalang sinasandigan ng Iran. Nagsulat siya ng mga article, gumawa ng libro, nagbigay ng analysis, at naging kilala siya sa Middle East. Pero ito ang twist dahil nagtrabaho siya sa isang analysis firm sa Israel. Oh, Israel. Ang mismong bansang mortal na kaaway ng Iran. Tapos, ginamit niya ang French passport niya at pumunta sa Iran. Nagpakilalang Muslim na gusto lang matuto ng Shia traditions. Natural, naniwala sa kanya ang mga tao ron. Mukha naman siyang legit, marunong magsalita, may alam sa kultura kaya hindi siya pinaghinalaan. Hanggang sa unti-unti, naimbita siya sa mga malalalim na usapan. Nakakain siya sa mga mesa ng mga commander. Nakapasok siya sa mga kwarto na kahit ibang Iranian ay hindi basta-basta nakikita. Isipin mo ha, habang tahimik ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel, si Catherine ay nandoon mismo sa loob, nakikinig, nagmamasid, at natututo ng mga impormasyong hindi kayang kuhanin ng kahit anong satellite o drone.
At nung makalabas na siya ng Iran, boom! Binunyag niya lahat. Sinabi niyang hindi siya totoong Muslim at hindi siya naniniwala sa kahit anong relihiyon. Lahat ng nalaman niya habang nandoon, naging kwento niya. Lahat ng sinabing lihim sa kanya naging publication, natural, nagkagulo sa loob ng Iran. Nayanig ang tiwala ng mga tao sa mismong sistema. Kaya ang tanong ng marami, espiya ba talaga siya ng Israel o sobrang talino lang niya? Habang busy ang mga opisyal ng Iran sa pagpapalakas ng ugnayan sa kanluran, hindi nila alam na may isang tao na pala ang unti-unting nakakalapit sa kanila at sa mga pinakatatagong lihim ng bansa. Dahil desperado silang makakuha ng suporta mula sa international community, inakala nilang si Catherine Shakdam ang magiging tulay nila papunta sa mas bukas na komunikasyon. Kaya naman, buong tiwala siyang pinapasok sa mga media organizations nila, kabilang na ang Tasnim News Agency na state-run at maging sa mismong website ng pinakamakapangyarihang tao sa Iran na si Supreme Leader Ayatollah Khamenei. Habang patuloy ang galawan sa likod ng shadow war sa pagitan ng Iran at Israel, kung saan may mga missile test, cyber attacks at lihim na asasinasyon, si Catherine ay aktibong dumadalo sa high-level conferences, nagsusulat ng mga article at nakikihalubilo sa elite society ng Iran. Pero ang hindi alam ng marami, sa likod ng mga ngiti at paglalakad sa mga opisina ng kapangyarihan, may mas malalim pala siyang layunin. Ayon sa mga ulat mula sa Israeli intelligence, ginamit daw ni Catherine ang isang legal pero sensitibong tradisyon ng Shia Islam, ang temporary marriage o pansamantalang kasal, para makalapit sa mga makapangyarihang lalaki sa Iran. Ginawa niya ito ng hindi lang isa o dalawa, kundi halos isandaang opisyal ang naengganyo niya sa ganitong setup, kabilang ang mga miyembro ng parliament at mga opisyal ng Revolutionary Guard. Sa mga pribadong pagkakataon, habang kampanteng akala nila ay pribado ang usapan, dito na sila nagsimulang magsiwalat ng impormasyon na hindi dapat lumalabas. May isang parliament member pa raw na habang nasa isang personal na sandali kasama si Catherine, buong-buo niyang ikinuwento ang laman ng isang confidential security meeting nang hindi man lang siya nagduda. May mga ulat din na nakita si Catherine malapit mismo sa tirahan ng Supreme Leader. At sa dami ng tiwalang ibinibigay sa kanya, madalas siyang inaanyayahan ng mga kilalang personalidad na nag-aral pa sa Amerika. Ang dahilan daw kung bakit ganoon ang pagtanggap sa kanya ay dahil sa French citizenship niya at sa pagpapanggap niyang Muslim, kaya naging madali para sa kanya na makalusot sa mga mahigpit na sistema. Habang pinaghahandaan ng Israel ang mga banta mula sa Iran, may isa na palang banta na matagal nang nasa loob mismo ng Iran, nakangiti, nakikinig, at nagkukwento. Pero ang totoo ay kumakalap ng impormasyon.
Ilang taon din siyang kinilala sa media ng Iran, pero lahat nagbago noong two thousand twenty-one nang sa sarili niyang blog at sa Times of Israel, bigla niyang inamin na hindi na siya Muslim at ginagamit lang daw niya ang relihiyosong imahe para makapasok sa mga Islamic countries. Agad na binura ng Iranian news agencies ang mga article niya at pinutol ang koneksyon, pero huli na ang lahat. Kumalat ang chismis na ang mga nalaman niya ay ginamit sa ilang high-profile assassinations, kabilang na ang pagpatay kay Ismail Haniyeh ng Hamas sa Tehran na ilang metro lang mula sa opisina ng presidente. May iba pang nagsabi na siya rin ang naging daan para mahanap si Hassan Nasrallah ng Hezbollah sa tulong daw ng isang Iranian spy na konektado sa Israel. Matapos ang mga rebelasyong ginawa ni Catherine Shakdam, marami ang nagsimulang magduda na hindi lang basta aksidente ang timing ng lahat, parang sinadya. At kung totoo ngang planado ito, hindi mo na rin masisisi ang mga tao kung ganun ang paniniwala nila. Kasi mismong si Catherine, hindi niya kailanman itinanggi ang malalalim niyang koneksyon sa loob ng Iran. Inamin niya na kaya niyang makuha kahit anong impormasyon na gusto niya. At ayon sa kanya mismo, ang buong sistema ng Iran ay tuluyan ng nabutas at na-infiltrate. Matapos ang lahat ng yun, naging senior analyst na siya sa We Believe in Israel at patuloy siyang sumulat ng mga article para sa Jerusalem Post at sa Times of Israel. Dahil dito, ang buong kwento niya ay hindi na lang tungkol sa isang babaeng matalino at maparaan. Naging simbolo na rin siya ng kung gaano kalalim ang abilidad ng Mossad, ang kilalang intelligence agency ng Israel, pagdating sa pagpasok sa mga lugar na sa panlabas ay mukhang imposibleng mapasok. Sa Iran naman, kanya-kanyang reaksyon ang mga opisyal. May ilan na umamin na oo, totoo na may ilang article si Catherine na nailathala sa mga site nila noon, pero agad din nilang sinabi na wala silang kinalaman sa pagpasok niya sa bansa. Ang sisi, ibinato nila sa security agencies na para bang sila raw ang nagpabaya. Pero may iba namang opisyal na tahimik na lang. Imbis na magsalita, pinili nilang burahin na lang ang pangalan ni Catherine sa records nila na parang hindi siya kailanman naging bahagi ng sistema. Pero hindi mo basta-basta mabubura ang ganitong klase ng kwento. Dahil sa totoo lang, ang kwento ni Catherine Shakdam ay higit pa sa espionage. Isa itong paalala kung gaano kalakas ang epekto ng tiwala at kung paano ang mga paniniwala gaya ng relihiyon ay pwedeng gamitin para mapasok ang mga sistema na akala natin ay matibay. Hindi lang siya isang spy. Isa rin siyang babae na ginamit ang talino, diskarte at pakikipagkapwa-tao para ilantad ang kahinaan ng isang buong gobyerno. Pinatunayan niya na minsan, hindi armas ang pinakamapanganib na sandata. Minsan, ang taong kalmado, nakangiti, at marunong magtanong ng tamang tanong, yon ang mas delikado.
Kaya ngayon, napapaisip ang marami, ilan pa kayang tulad ni Catherine ang gumagala sa iba't ibang parte ng mundo na tahimik lang, pero may hawak na palang impormasyon na pwedeng baguhin ang takbo ng kasaysayan? At ngayong muling umiinit ang labanan sa pagitan ng Israel at Iran, kung saan lantaran na ang tensyon at may giyera na sa ere, pwede pa ba talagang balewalain ang mga taong gumagalaw sa likod ng kaguluhang ito? Kung ikaw ang nasa pwesto ng mga opisyal sa Iran, madali mo rin kayang pagkatiwalaan ang isang taong gaya ni Catherine? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section below. At kung tingin mo nakakagulat ang kwento ni Catherine, at gusto mo pa ng mga ganitong klaseng kwento na kakaiba at totoo, huwag mong kalimutang i-like, i-subscribe, at i-on ang notification bell para sa mas marami pang balita gaya nito.